Hello, kumusta po ulit sa lahat? Magandang gabi po sa inyo. Ngayon po ay may sasagutin ulit tayo na katanungan dito sa ating tanungan segment. So, galing ito sa ating subscriber. Ito po yung tanong niya. Sir, normal lang ba kapag madaming tubig ang, na tumutulo? So, ang ibig niya sabihin kung normal lang ba daw na maraming tubig ang tumutulo sa aircon niya. Okay, marami rin nagtatanong po ng ganitong klaseng tanong. Ito po yung number one na sasagutin ko. Yung pinaka natin sasagutin, saan nga ba nanggagaling yung tubig na itinatapon ng aircon o yung tubig na tumutulo kadalasan pag window type ay sa, sa likurang, bah- likurang bahagi ng ating uh, aircon. Pagka split type naman ay minsan nakadirekta dun sa drainage or minsan naman merong uh, drainage uh, P V C pipe na kulay blue na papunta dun sa labas ng bahay natin. So, yun. Okay, sagutin natin. Saan nga ba nanggagaling yun? Sa evaporator coil po o yung uh, indoor unit. Yung coil po o yung tubo ng aircon natin na nasa loob, doon po nanggagaling yung moist. So, nagmo-moist po iyan dahil malamig po na tubo iyan at uh, nagmo-moist po dahil sa uh, humid o yung tubig na nanggagaling sa hangin. So, nangyayari po dyan ay uh, nagmo-moist yung tubo, then didiretso po sa drain pan at tutulo na po doon sa likurang bahagi ng ating aircon. Sa pangalawa, ano ang dahilan kung bakit minsan malakas ang tulo, minsan naman mahina? So, minsan malakas ang tulo dahil sa humidity. So, minsan kasi may mga panahon na mataas ang humid o yung uh, maalinsangan at minsan naman ay hindi ganon. So, minsan, uh, ganun yung nangyayari. So, meron pa akong isang paliwanag dyan mamaya sa number four. Yung number three muna natin o yung pangatlo ay bakit minsan wala naman tumutulo. So, minsan naman, halimbawa, sa una may tumutulo, uh, tapos pagtagal wala na. Nangyayari naman po doon pagka ganun ay barado na yung aircon nyo. Uh, kung mapapansin nyo, pag nagpapalinis kayo, may, may, may mga nakikita kayo mga jelly o parang mga lumot na buo-buo. So, yun po yung uh, tawag namin doon, jelly. So, pagka nag, uh, nagbara na po yun, hindi na makakadaan yung tubig. At uh, minsan, tutulo na sa loob ng kwarto nyo. So, pagka window type, pag ganon, usually pagka split type din ganon, pagka nagbara na yung mga drain pan niya dahil doon sa mga jelly. So, yun po yung dahilan kaya minsan wala nang tumutulo. So, pagtagal-tagal tutulo na doon sa loob ng kwarto nyo. Sa pang-apat naman, bakit pag mas malamig na setting ay mas maraming tumutulo na tubig galing sa aircon? Usually po ito sa inverter na aircon kasi pagka mas malamig ang setting natin ay uh, mas nagtuturbo yung compressor natin.
Pagka naman hindi ganun kalamig, halimbawa mga twenty-four, twenty-five, ay mas slow down lang kadalasan ang takbo ng uh, compressor natin. So hindi ganun kalamig yung pipe dahil nga variable yung speed ng uh, compressor ng inverter aircon natin. So ganun yung nangyayari. So baka magtanong kayo, bakit doon sa mga ibang aircon kahit linisin at uh, kahit medyo tumagal ay wala naman tumutulo? May mga no drip type kasi po tayo ng aircon tulad ng isang video natin kung saan po siya nag-comment. Uh, So no drip type yung aircon niya, ibig sabihin ay wala talaga dapat tutulo. Kaya lang para sa akin, yung mga no drip type na aircon tulad ni Carrier karamihan, pero yung ibang model ni Carrier ay, ay hindi naman no drip type. Ang ibig sabihin doon sa mga no drip type na aircon, kadalasan pagka tumagal at napuno rin talaga ng jelly, ay meron po iyang uh, overflow uh, na butas. So ibig sabihin pagka nag-overflow uh, na yung tubig o wala nang madaanan dahil sa jelly, pupunta na siya doon sa overflow at tutulo rin talaga doon sa likurang bahagi ng uh, aircon nyo. Tapos baka nagtatanong din kayo doon sa mga no drip type, saan napupunta yung tubig? Doon po sa condenser part dahil ini-splash ng fan blade natin doon sa condenser coil o yung nasa likurang bahagi ng window type aircon natin para mas mabilis lumamig yung condenser at mas maging efficient o mas mabilis lumamig din yung kwarto natin. So yun lang po, uh, yun lang po yung magiging sagot ko dito sa ating uh, tanungan segment sa tanong sa, ng ating subscriber. At sana makatulong itong napakaikling video ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Paki-like, paki-share, paki-click yung notification bell po sa all. Uh, maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.